Po, meron bang ano, um, yung napatay na mga bata, yung mga napatay na mga um, basta na lang napa, nakursunadahan, et cetera. So wala ditong elements of self-defense, no? Number two, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel.
Toy.
So ang nangyari na po, pinatay na agad eh, no? Pinatay na agad yung uh, biktima. Pangatlo po, yung lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pero sinasabi dito, sufficient provocation. Mister Chair, sa mismo nga na nga sa presidente, dating presidente, si Mister Mister Duterte, sinabi mo na nga sa instructions mo doon sa inyong mga pulis, encourage the criminals to fight, palabanin. Okay? At narinig ko pa nga minsan ay kung walang baril ay bigyan.